Ayan po mga kaibigan, uh, for today's video, nais ko lang pong i-update ang mga halaman ngayong Abril. Sobrang init as in. So ito po yung mga orchids na namulaklak at so ito po yung mga uh, namulaklak na orchids at sila po ay nasa garahe. So karamihan po ng mga orchids ko ay nasa loob na ng garahe kasi po as in napakainit. So ito, i-update ko po yung mga may bulaklak. Ito si Red Dragon. Uh, actually, Red Dragon, hindi ko alam bakit magkaiba po yung bulaklak. Mm, yan. So itong isa, ito si Red Dragon. Ito po, yan. So nag-iisa lang po yung natuloy na buds na namulaklak, na bumuka I mean. So yan po si Red Dragon. Uh, pareho rin po matataba yung kanilang canes. Yan, pareho silang mataba. Pero ito, syempre nag-concentrate na rin sa bulaklak kasi magwa one month na po itong si Red Dragon na uh, bulaklak. Kung napapansin po natin, may mga uh, nakaka- nakagatan na petals gawa po ng langgam. Ayan. Kasi napansin ko, uh, may mga langgam nung sila po ay mga bubot pa lang. Pero maganda, para siyang ano, stripe pink. Ayan. So dalawa. Dalawa yung naging bulaklak niya, dalawang kulay. So yan po si Red Dragon Dendrobium. At itong isa, actually, mahaba po yan. So pinutol ko dahil yung po mga buds na nandito, actually mga apat pa yun, para mag, uh, natuyo, tatuyot, and then para mag-concentrate dito sa nag-iisang buds na hin-, bud na hindi pa bumubuka. Actually, nalaglag na nga yung isa. Oh, ayan. Diba? Ganyan po ang nangyayari pag sobrang init. So, sayang, syempre, uh, tayo po ay nag-aalaga ng mga orchids. Ang pinaka-reward po natin ay makitaan sila ng bulaklak pag nag-produce sila ng bulaklak. Uh, actually, ito, pinutol ko to Itong cane na to dito, ayan. So, may pinagputulan po ako. Ito, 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 ito. Kasi, naraten po yung pinakailalim. So, pinutol ko para masave ko yung upper part. And then, sinuksok ko lang siya sa gilid. Ayan, mayroon na po siyang patubong. Di ko alam kung cakey ba yan. Ayan. So, dito ko lang siya sinusuksok. Yan. So, ito, nasa loob na po sila. Kasi kung napapansin nyo, ayan, oh, nagyeyelo po yung kanilang mga dahon kahit po mga hindi pa matured. So, halos karamihan ng mga dendro ko ay nagkaganyan. And then, sinapor na number one five two two, ito po yan. So, umabot po ng dalawang buwan yung kanyang bulaklak kasi uh, double spike po yung nakaraan. So, tinanggal ko na para mag-concentrate na sa cane yung nutrients. So, ito, iisa lang po yung ni-produce niya sa spike na yan. Ayan po. Ang kanyang I D ay Naporn, Noporn Gold one five two two. Ayan. So, maganda rin po yung kulay. Actually, minsan tinatawag din naman po nila itong green, uh, purple, purple lip. Parang ganun. So, yun. At ito naman po ay si, wait lang, i-atras ko lang po ha. Kasi medyo masikip ang ating lamesa dito sa garahe. So, ito naman po si, ayan na nakikita yung aking, wait. So, nilipat ko na po yung karamihan sa basket na ganito. Karamihan sa kanila nilipat ko na po dyan. So, pinagpalit-palit ko kasi kailangan din natin obserbahan lahat ng bagay-bagay. So, dyan ko po nirepat dati yung mga uh, Phalaenopsis ko. Pero mamaya makikita nyo po kung anong ginawa ko dahil talagang hindi ko po hindi ko po gamay ang mga Phalaenopsis na nasa pot. So, ito naman po si uh, Sunshine Rose. Ayan. At napakaganda po ng binigay niyang bulaklak. Ayan. So, ang cute. And then, pagdating sa upper part, ayan, natuyot.
So, sana yung the rest na buds na natira, kasi meron pang lima, ay bumuka. Ayan. Ang ganda po ni Sunshine Rose. Meron din akong Sunshine Mutation, pero hindi pa po siya, ah hindi, actually nagka-spike pero hindi natuloy. Ayan. Pinutol ko na lang kasi as in hindi natuloy. So sayang lang. Kaya kaysa makuha ng uh, spike yung kanyang nutrients, so pinutol ko kaagad dahil alam ko naman hindi tutuloy dahil tuyo yung kanyang buds, ah, oo, para uh, mag-concentrate na po yung nutrients sa pinaka puno ng ating orchids, sa ating mga canes. Ayan. So ito po si Sunshine Rose. Ang ganda. Ayan po siya. So, yun nga po, tuwing may bulaklak ang aking mga orchids, lalo na mga dendrobium, dahil masisipag naman po talaga sila mamulaklak. Mag-antay lang po tayo and then nagpo-produce din naman po sila ng bulaklak as long as naalagaan din natin sila ng maayos. Ayan. So, ito si Sunshine Rose. And then, meron din ako dito, ito si Dragon Beauty. Ayan. So, kung makikita po ninyo, ah, dito sa upper part, wala na. Nalaglag na yung tatlong buds. So, yun po ay cause ng overheat. Ah, masyado mainit ang paligid. Actually, dito sa lugar namin, ah, umaga at saka yung padilim, doon ka palang makakaramdam ng hangin. Ganon. Kaya ako po ay gumagawa ng paraan kahit mahilo-hilo na yung aking mga orchids, uh, kung paano ko sila ilipat at paano ko po sila alagaan para lang masave sila. Ayan po si Dragon Beauty. Ayan, napakaganda po. Sana tumuloy po yung kanyang dalawang buds dito sa taas na bumuka kasi napakaganda. Ayan. Si Dragon Beauty. And then, meron po ako ditong si, ito po yung mga in-order ko nung huli. Ah, kasi gusto ko kasi yung mga long spike and then yung mga maliliit na bulaklak. Kasi ito po ay matagal din po ah, maglaho yung kanilang bulaklak. Ito po sila, yung mga twist. Ayan. Maliliit lang po ang kanilang mga bulaklak, pero ang gaganda. Ayan. So ito po ay si Petticoat, Petticoat eight eight seven. Ayan, si Petticoat eight eight seven. So yun, sila po ang ginagamit ko sa tuwing ako po ay nagla-live. Basta po may bulaklak ang aking mga orchids, sila po ay ginagamit ko. Ayan. Tinututok ko po sa kanila yung kanilang, uh, tinututok ko po sa mga bulaklak. Ayan po, si Petticoat eight eight seven. Ayan. And then, ibababa ko po kasi ako'y meron po ditong napakataas. At uh, ito nga po ay yung sabi nga po ni Maring Lian Lynn's Garden. Wait, itaas ko lang. Ayan. So, long spike po siya at napakaganda. So, ang nakalagay po kasi sa sticker I D niya ay Raya Red. Pero, mukha siyang Raya Blue. So, it's either nagkamali po yung, uh, sticker. Kasi actually, meron din, ayan po, oh. Andito pa po yung sticker actually. Ayan. So, hindi pa nabubura. Ayan. Raya Red po ang nakalagay. Kaya po, gumawa po ako ng I D tag na Raya Red din. So, ilalagay ko dyan muna kasi meron din po akong Raya Blue. So, aantayin ko na mamulaklak si Raya Blue at pagpapalitin natin dahil mukhang ito po si Raya Blue at baka yung isa na nadikitan ng sticker na Raya Red, baka siya po, ah, yun po ang nadikitan ng Raya Blue, baka yun po ang Raya Blue. So, waiting pa po ako kung kailan mamumulaklak po yung si Raya Blue. So, yun nga po, ah, isa rin to kasabay po ni Petticoat eight eight seven sa mga in-order ko. Kasi ako pagka tumitingin, ah, minsan depende sa hugis ng bulaklak. Yan. So, yung mga last na in-order ko ay yung mga twist. So, ito po ay pa-twist. Ah, napapansin ko kasi pag mga pa-twist, matagal din mawala yung kanilang bulaklak. So, ayan. Ang ganda-ganda.
Diba? Okay. So, yan po sila yung mga may bulaklak sa ngayon. So, iniingatan ko sila sapagkat napapansin ko hirap na talaga mag-produce ng bulaklak ang mga dendrobium ko dito sa bahay sapagkat sobrang init. Mamulaklak man sila, nagkakaroon sila ng spike at buds. Minsan, hindi natutuloy. Nalalayot sila. So, yan ang ating update sa ating mga may bulaklak na dendrobium orchids. So, dito ko na po i-end ang aking video. Nais ko lang po i-share at kung ano po ang nangyayari during summertime sa ating mga orchids. Ayan, bye-bye po. Thank you and God bless everyone.